Ay, ma-transplant kita kang aton nga strawberry. Hay daw ga para nga dasig magbahod. No, may ginbakal ako nga vermicast kay Ma'am Eden. So, ang aton nga soil amo dya ay. Halin dya sa piggery kan iban with matching rice hull para nga medyo okay ang aton nga taramnan. Pero daw kulang ang rice hull. Dugang-dugangan natin. Kag butangan natin dya kang vermicast. Ang ibang ra karon nga mga tanong nga hindi ko pa ma-transplant, ibutangan ko lang ka vermicast. So here's the rice hull. Buhay rin dyang rice hull. So we need this. Nami pag dyan, kuno dati dyan may mga dahon kang ginatawag nga acacia o kon kakawati. Mga dried leaves na rin. Kaso, I don't have that yet kasi manghod pa ang mga dahon kang akasya dyan sa atubang balay. Wala ko kamaan nga nami gali ra dapat kato pagpanilhig ko. Gingamit o gintipon ko, no. Di kay wala na. Napanghaboy na to, nagkradunot. Pero to kay dugay na. The last, ano pa to? Last summer. So we have here. We have here our ano, mixture of soil and other materials. <laughs> So, madalom gawa. Pero okay lang. Maharon. Maharon. Ay, sus ah. Butangan tagli kang ginatawag nga. Nay. Butangan ko anay kang hmm, amo dyan ang ginatawag nga vermicast. This is vermicast. Nagbakal ko dya kahapon ka pulo ka kilo gid para nga magamit ko dya. So we have to put our mixture here. Then, itong tanim na to, ito ang ilagay natin dito para madali siyang lumaki. Nagkanal dya. Ay, wala man dya it mga kung ano-ano, kundi lupa lang gid dya mo. Di, this is it now. Amo rin dya ang akin nga ibutang rin dya. Mm.
So, indi natun pag-itublagun ang anang kaugalingun <laughs> dyan. Indi natun pagtublagun ang anang kaugalingun dyan. Medyo butang-butangan ta lang kang ginatawag nga other, other mixture. Para medyo gwapa man. Gwapa ang magiging resulta. Lagyan natin ng vermi, vermicast. Walang kontra dito sa vermicast na to kasi this is organic plant food para sa atun nga strawberry. Ah, diba? Na-try ko tong vermicast before sa akun nga dragon fruit. And it bears so many fruits at that time. So, ganon. This is it now. Our strawberry in each new station <laughs> or in its new place. So, bunyagan ta lang. What you mean by bunyagan? Dilig natin. Idilig natin. Diligin natin to. Ayan. Lagyan natin ng water, syempre. Ayan siya. Diba? That's it. And then we have another one here for another plant. Kuha tayo dito ng dapat natin ilagay sa ating ito, parang ito mas marami. Ito mas maganda kasi konti lang ang kanyang ano, ito. Here's another one. Marami-rami sila, oh. Ayan. Medyo, kasi every time na ang runners nito ay humaba, nilagay ko yan dito. So, kaya ito na siya. Oh, what happened? Guntingin. <laughs> Wala akong, uy, hala, ayan, namatay na siya. So, ito ang ilagay natin dito sa, dito. Sa next pot na nilagyan natin ng butas. Ayan, oh. Nilagyan ko yan ng butas. According to Ma'am Eden, siya kasi ang nag, ano, nag, nag-propagate ng mga strawberry. Nilalagyan niya diyan ng butas para daw sa pag tag-ulan, ang tubig ay hindi ma-stay dyan sa loob. It will go out Immediately. Kasi ayaw ng strawberry natin na mababad sa tubig. Ganon. So, we have here another. Ay, <laughs> wag muna. Wag muna natin ilagay lahat kasi marami ito, malaki. Malaki-laki. Medyo madami ang kanyang lupain sa loob. Okay. Tra-transplant lang natin ito para bumago naman ang kanyang kapaligiran. <laughs> Bumago ang kanyang kapaligiran. Ganon ba yun? Ganon. Ayan, so medyo mahaba-haba. <laughs> Marami na ang kanyang. Okay, hindi pa naman siya nakapunta doon masyado ang kanyang ugat. Dito lang naman yun sa taas. Okay, lagay na natin yan dyan. Ayan. Huwag kang mamatay. Huwag kang mamatay-matay, ha? Kasi, pag namatay ka, nako, what will happen? Mawawala ang saysay ng paglagay ko dyan sa'yo. Okay. Bagong place para sa'yo. So, ayan. Lagyan natin yan dyan. Pero sa pagtanim nito, kailangan daw ang crown nito ay huwag mong tabunan. Kasi pag tinabunan mo yan, it will not grow fast. It will die himself. <laughs> Okay. Yan, yun. Yun, yun. Diba? So, ayan. Lagyan natin ng medyo maraming vermicast dyan. Para ayos siya. O, diba? Ayan, ganyan. Ganon lang. So, ito na siya, oh. Bilis lang. Kasi marami na siya kaagad na lupa dyan. So, ayan lang yan. So, that's it. Sana lumaki ka ng mabilis. Nang sa ganun, ikaw ay makapagbunga ng marami. Tatlong puno yan dito. Kasi nilagay ko lahat ang mga runners <laughs> dyan sa isang lagayan lang. Kaya ganun. Basahin natin ng tubig. Oh, here's na siya. Ayan. So, that's it. Ganon lang. Ganon lang yun. So, that's our work for today.